Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel na lalaki.
Ngayon, 20 ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Leo ng Catania. Kamusta? Ipinanganak si Leo mga bandang 710 sa Ravenna. Iniwan niya ang isang kayamanan upang sumapi sa relihiyon. Sumali siya sa mga Benedictine sa Reggio di Calabria. Kailangan ng mga tao ng Catania ng isang bagong obispo at pumunta sila upang hanapin siya. Ngunit tumanggi siya. Sa harap ng pagpupumilit ng mga tao, sumama siya at pumunta sa Catania. Bahagi ang Sicilia ng Byzantine Empire na sa panahong iyon ay kumukondena sa pagsamba sa mga imahen. Ngunit kumontra ang bagong obispo sa autoridad ng imperyo sa puntong iyon. Kinailangan niyang tumakas mula sa lungsod at magtago sa mga bundok, nabubuhay sa isang kuweba at naglalakad, pinoprotektahan ng tao laban sa mga batas ng imperyo. Sa kanyang buhay, kilala na siya bilang mapagkawang gawa at mapagbigay sa mga mahihirap at walang tahanan, pati na rin sa kanyang mga biyaya bilang taumaturgo. Isinasalaysay ng kanyang hagiograpiya ang ilang mga himala. Bilang obispo ng Catania, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Eliodoro na nagsasabing mangkukulam at gumagawa ng peke na mga himala. Sinubukan ni Leo na konbertuhin siya sa Kristyanismo, ngunit walang tagumpay. Isang araw, pumasok ang mangkukulam sa simbahan habang si Leo ay nagmimisa. Nagkaroon ng malaking gulo sa pagtitipon. Hinawakan ng obispo ang lalaki, binalot ang kanyang leeg ng kanyang stole at inilabas siya ng simbahan. Pinarusahan ang mangkukulam sa apoy. Sa araw ng pagpapatupad, umakyat ang obispo sa apoy kasama ang nahatulang lalaki at pinatupad ang hatol. Nalustay ang mangkukulam sa apoy habang bumaba si Leo na walang sugat. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, iniulat ang isa pang himala. Isang babae na nagdurusang magpatuloy ang pagdurugo ay nagpunta sa kanyang libingan at bigla na lamang gumaling. Namatay siya sa Catania noong ika-20 ng Pebrero 789. Ipinapanalangin kami ni San Leo ng Catania. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Francisco Marto. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.